Provide po, Your Honor, for, um, yes po.
Ang tinatanong niya po, Madam, paano niyo inaudit yung ghost project?
Yes, Your Honor. Doon po sa case po kasi ng Bulacan, Your Honor, um, hin- marami pong hindi na-submit na disbursement vouchers. So, hindi naman, kahit several, uh,
Ang, ang, ibig, ang ibig niyo sabihin, na nagdidepende lang kayo sa mga papeles, sa dokumento?
ay hindi po, Your Honor. Kaya nga po, uh, dahil hindi po sila nakapag-submit, nag-issue na po ang audit teams ng notices of disallowance.
Hindi po.
Hindi, kayo, mahirap, Mister Chair, Mister Chair, mahirap na puro lang tayo notice of disallowance na klarong-klaro na ito na ghost project.
Yes, Your Honor.
Wala, wala, wala pa, wala.
Yung hindi po kasi pag-submit ng uh, account, sir, or yung disbursement vouchers, pwede pong kasuhan din yung mga persons liable na hindi nag-submit doon sa...
Hindi, uh, huwag mo na akong i, huwag mo akong dalhin doon sa mga papel yan, mga disbursement na yan.
uh, opo. Opo.
C O A, kung mag-post audit kayo, di ba pupunta kayo sa area, tingnan nyo kung saan ang project.
Yes po.
O ngayon, hindi nyo nakita. Ano, hanggang kuwan lang kayo, hanggang disallowance lang kayo? Hindi nyo nakita. O ano ngayon? So, hindi ba papelin nyo yan as Commission on Audit na mag-file ng kaso?
Opo. Yes po, Your Honor. Yun po yung susunod na hakbang po ng C O A.
Ay, susunod, kailan pa susunod? Katagal, naubos na ang pera ng gobyerno ito, nabayaran na lahat itong project na ito na hindi nagawa.
Kasi, ah, ah,
Tapos ngayon susunod pa. Ah, I, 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 I am so, alam mo, yung mga tao na, na nanonood sa atin, sabihin nila, kaya pala naglipana yung ghost projects dahil yung C O A, kabagal kumilos.
hindi po, Your Honor.
Hindi.
Ah, gusto ko lang pong iklaro na yun pong sinasabi nating ghost project na isa po sa mga nabisita ay twenty twenty-five transactions po siya. At declared po siya na completed as of July twenty twenty-five. Yun pong disbursement vouchers po niya ay hindi pa po due for submission noong, noong August po na unang hearing natin.
So, k- kailan, kailan ninyo mapapailan ng kaso ito? Because the people are uh, impatient. The people are impatient with the, all this uh, uh, corruption na nangyari.
Yes, Your Honor.
Kailan niyo ipapile?
Ah, in, ah, ganito po siya, Your Honor.
Can you give us a, a definite answer?
Opo. Ganito po siya. Di ba po kasama po siya doon sa ating special audit? Sa ngayon po, fina-finalize po yung audit highlights natin sa special audit. Doon po sa, spe- ah, da- sa audit highlights, yes, Your Honor.
Alam mo, yung ma- mga, mga tao nakik- nakikinig sa atin ngayon, hindi papasok sa utak nila yung special, regular audit or what.
Opo. Yes po. Yes po.
Ang tanong ko sa iyo, kailan niyo ito mapailan ng kaso?
The soonest possible time po, Your Honor.
What is the soonest time?
Ah, dahil i-issue po ngayon yung ating ah,
Kaya, what is the soonest time? Estimate. Estimate.
this month po, Your Honor.
This month, mapailan niyo ito ng kaso.
Opo. Opo.
Ngayon, sino ang pwede niyong papailan ng kaso?
Sir, based po doon sa, oh, sir, yung mga Ah, ano to, yung mga persons liable po, pwede pong management officials ng D P W H at ganun din po yung mga contractors po.
Ang, ang tinatanong napakasimple lang, paano niyong inaudit yung ghost? Ba- ba- bago po bayaran ng C O A yan, pipirma ang resident auditor. Pati yung area auditor ninyo, meron kayong area director eh. Ibig nyo sabihin na bayaran ito nung walang pumirma na auditor?
Your, ah, on, Your Honor, ganito po yung procedure natin. Wala na po tayong pre-audit, kaya po ah, ang nagbabayad ay ang pumipirma na lang po ng mga disbursement voucher.
Wala akong pakialam sa pre-audit. I'm not asking you about the pre-audit.
Opo.
Meron kayong post-audit eh.
Yes, Your Honor.
Ito nangyari, ghost project eh.
Opo.
Tapos na tapos pero walang nangyari. Ang tinatanong namin sa iyo, sino ang pumirma? Bago mapirmahan yun, meron certificate of acceptance, merong certificate of completion, pipirma ang resident auditor.
Opo. Hindi po pipirma ang resident auditor, Your Honor.
Ano ang gagawin ng C O A?
Post-audit nga lang po. Kaya po, na, Opo.
Ano nga yung post-audit? In your charter, magkaintindihan tayo. Ito yung iyong charter, sample of services listed in C O A Citizens Charter. Financial audit, performance audit, compliance audit, fraud audit, special audit, notice of disallowance, notice of charge, notice of suspension. Among these, alin ang ta- aakma doon sa performance ng contract?
Opo.
Nasaan kayo?
Papasok po siya sa compliance, sir.
Sus Mariosep, wala nga ang compliance eh.
Opo. Ah, ganito po, Your Honor. Marami pong observation ng mga auditors natin pagdating po sa compliance nila sa procurement.
Sino ang mag-a-avail ng compliance? Sino yung auditee?
In, ah, mani- D P W H po sa case po natin ngayon, Your Honor.
Oh, so anong nangyari?
Ah, marami pong observation ng mga auditors natin, sir, pagdating po sa compliance nila ng ninety-one eighty-four.
Kapag ka, kapag ka ba ang chairman mismo pumunta rito, he can present better questions than you, uh, answers than you?